Napansin nung tito ko na na wala na yung scooter kasi wala sa baba tapos wala din sa taas. Kasi minsan inaakyat ko eh. So, ang ginawa ko, pumunta ako sa barangay para ipa-check sa kanila kung ano yung nangyari sa CCTV. Sa palagay ko, may knowledge sila na nandun talaga yung scooter kasi yung isang lalaki may dalang helmet na pang scooter. So, parang na-scout na nila ako siguro.
Yung sa pagmomonitor ng CCTV, kaya siguro yung sa inhabitant po namin, talagang palalawakin pa namin kung sino yung mga nakatira kada bahay. Para ma-recognize namin kung sino yung tao pumapasok na ganito, kung taga dyan ba yan or kung sino yan.
Ayon dun sa ano natin, sa may-ari, eh, lagi niyang pinaparada doon at kumpiyansa na rin siya. Kaya lang, medyo maluwag na yung susyan o lalo pang napaluwag siguro dahil marurunong itong mga kumuha nito. Kaya madaling na itakas itong motor. Pinaghirapan nila yan mga motor na yan eh. So magdagay sila ng doubling security, ilak pa natin, dagdagan pa natin para hindi agad basta-bastang mananakaw ito.